Sa nakikita mo, ano ang pagbabago ni Ate Lisa ngayon?
Medyo meron na, sir.
Meron na?
Oo, sir. Napapansin na ako.
May napapansin ka na.
Ah, kumusta?
Anong masasabi mo kay Kuya Benny? Namiss mo ba siya?
Siyempre naman, sir. Ikaw naman, sir. <laughs> Sama na si Mami. Bakit? <laughs> Mahal ko ito, siguro.
Namiss talaga niya.
Siyempre, namiss ko mami mo ito eh.
Oo, namiss mo si...
Dapat, siyempre, ikaw naman, sir, siguro.
Oo.
Ah, namiss mo na si Mami. Kumusta? Ay.
Still tama.
Ay.
Pinanawag dyan na mo dyan yan.
Nakukuanda nga, ay, nakukuanda nga ron.
Hindi ba? Muda mo mic to.
Muda, ano mo pa dito? Ano nga?
Para pala dyan ni nanay yun.
Ah, anak ko na nga yun dyan, balay.
Kumukay pala ti balay ko.
Ah, anak ko na nga.
Buwan ko na daw.
Siguro. <laughs> Pasensya kayo na, sir, ah. Kasi asawa ko nga talaga ito siguro. <laughs> Pasensya.
Sir, pasensya ka na, sir, ah.
Sir, Pasensya ka, sir, ah.
Ha?
Pasensya ka na, sir. Ngayon lang ako nakapunta dito, sir.
Ngayon.
Okay lang, walang problema. Kumusta naman mga anak nyo?
Okay naman, sir.
Kumusta?
Okay naman. Ang alalahanin mo, si Ate Lisa, mga anak mo.
Opo, sir.
Kami, wag mo kaming alalahanin, walang problema sa amin. Diba?
Sige, sige, sir.
Oo.
Sige, sige.
Wala ako kasi, sir, kaya hindi ako nakapunta dito. At Oo, saka yung mga anak ko, walang magbabantay doon sa bahay.
Walang wala. Okay lang naman, walang problema sa amin.
At salamat, sir, sa pag-aalaga mo sa asawa ko. Kundi sa inyo, sir, walang-wala ko dyan, sir. Salamat, sir, sa pag-aalaga mo sa asawa ko.
Ay, Pagdigos mo, Mang
Anong masasabi mo? Anong sa nakikita mo, ano ang pagbabago ni Ate Lisa ngayon?
Medyo meron na, sir.
<laughs> Meron na?
Oo, sir. Napapansin na ako.
May napapansin ka na.
Ah, kumusta?
Ikaw naman, Ate Lisa.
Ganito naman, sir.
Anong masasabi mo kay Kuya Benny?
Wala siguro.
Oh, namiss mo ba siya?
Siyempre naman, sir. Ikaw naman, sir.
<laughs> Siyempre. Oh, kiss mo pala. Namiss mo pala eh.
Kiss mo na si Mami. Bakit?
<laughs> Mahal ko ito, siguro.
Namiss talaga niya.
Siyempre, namiss ko ang mami mo ito eh.
Oo, namiss mo si...
Dapat, siyempre, ikaw naman, sir, siguro.
Oo.
Ah, namiss mo na si mami.
Oo, namiss ko rin yung honey ko.
Pumunta ko. Siyempre, ikaw naman, sir.
Ikaw, namiss mo naman.
Sige naman, sir. Ikaw naman, sir.
Ha?
Eh, nakakapatay ka naman siguro.
Hindi, okay lang. Kiss mo na, yakapin mo.
Ay, yakapin ko.
Oo.
Abi, manggini, maliliw aking yak.
Oo, namiss daw.
<laughs> Asawa ko, sige, sige, sige.
Namimiss na kita.
Ay, mahal ko ito eh.
Mahal mo.
Oo.
Very good na.
Oh, sige, sige, sige.
Diba?
Sir, yung bigas na si Churam. Ito nakalagsang sangit. Ampay, mabutong ka siguro manggini.
Sa sobrang tuwa lang ako dahil may pagbabago ka na.
Ay, mami mo naman ako. Dito ka naman, si sir naman. Ah. Pasensya ka na, sir, talaga. Ah.
Okay lang. Kausapin mo asawa mo.
Okay. Nana, kumusta giyan na, ma?
Nagsangsangit siya.
Oh, sangsangit na giyan na, ma.
O, bakit daw naiyak ka?
Oh, bakit umiiyak ka daw?
Sa sobrang tuwa ko lang, sir.
Oh, ay, sa sobrang tuwa. <laughs> Kumusta ni mami?
Sa namimiss ko pa si sir.
<laughs> Dito naman, sir. Ano, sir? Kumusta, sir?
Ayan, masaya na. Kanina, tahimik si Ate Lisa, mga kababayan.
Oh, siyempre naman, sir. Ikaw naman, sir, nga talaga.
At noon, kung noon mga kababayan, pilit na pilit mayakap siya ni Kuya Benny.
Niloloko mo naman ako. Oo.
Hirap na hirap mag-kiss si Kuya Benny.
Oo, tapos, sir.
Ngayon, si Ate Lisa na ang kikis kay Kuya Benny.
Ay, oo.
O, isa pa nga, kiss pa nga.
Oh, kiss, kiss na pa.
Wow!
Kiss, kiss, kiss ko na.
Galing!
Ikaw naman, sir.
God bless talaga.
Ah. God bless you naman, sir.
Yakapin mo, yakapin mo.
Yakapin ko mabuti. Ah.
Oo, si Kuya Benny, yakapin mo.
Paano naman hindi mayakap?
Yan.
Ah.
O, yan lang. Usap kayo.
Ano problema?
Masaya ako para sa inyong dalawa.
Oo, sir. Masaya.
O, sige, usap lang kayo.
Ah, sige, sige, sir.
Salamat, sir, sa tulong, sir.
Kausapin mo lang, Tay, kasi alam mo, Tay, yung pakikipag-usap mo sa kanya as a normal, nakatulong yun sa paggaling niya.
Ano kinausap ko?
Sige lang, kausapin. Huwag kang mahiya sa amin.
Oh, oo.
Yung mga anak natin, kilala mo pa.
Siyempre, ah. Siyempre, nangkukwanda na inawarin kita.
Wala, iniwan ko sila doon.
Oh, siyempre, siguro. Ano yung asawa mo, sir?
Ayusin mo pagka.
Ah, ah.
Ayusin mo pagkaupo mo.
Ay, oo. Hindi ko na nakita. Pasensya kayo na lang, sir, ah.
Kumusta ka naman dito?
Ala, kasi nga talaga, away.
Oo.
Abi, may linog akin niya ka.
Oo.
Oo.
Namimiss na kita.
Siyempre, alam niyo mo na yun.
Kaya ako nga pumunta dito para namimiss na kita.
Sorry, pasensya ka. Ay, sir, hindi na ako pinapansin. Ano, kumusta, sir? Ah, kiss mo na, mami. Kiss mo na, kiss mo na. Mami mo naman ako. Hindi ka naman mahiya, di ba, kuya? Oh, sige. Oh. Oh, sige. Ano? Ah.
I love you, darling.
<laughs> Love mo nga talaga ako. Love you to mama siguro. <laughs> Sige, sige. Hindi. Problema mo. Ang problema nga talaga.
Ha?
Problema ka, makita ka nga.
Ah, makita. Makita nga Ah, ana nga rod na, madi na ka mga talaga.
Talaga. Nakita ka mo, Kasobra mo ti ragragsak na.
<laughs> Oh, sige, itin mo lang ti balay mo ading ko, ana nga rod na, mabalin tayo ading ko na.
Ta nakita ka ulit.
Ano, sir? Sige, ano, sir? Oh, sige, itin mo lang balay mo namin. Ano mo lang sasawali siguro. Oh. Ah, ano? Problema. Na problema.
Awan,
Ah, sige.
Sa sobrang tuwa lang, sa sobrang tuwa.
Ah.
Sobrang tuwa lang na kinita ko.
Oh. Ah, kaya na nga, na. Oh, sige. Pumasok na si sir siguro.
Ano na siya at mo, ti pinagturturog mo ti garud.
Oo na, ano, ibas mo pinagturturog.
Nagpalaing ka, tano kasta ko makadamdamig yan nagta.
Ano ko kuha mo na rin? Ano ko kabit?
Hindi dalat tama. Di balay, hindi dalat.
Bakit ka na pumasok, sir, Nay? Ano naman, sir?
Ha?
Sige, kumusta naman, sir?
Ako?
Siyempre, bakit?
Kayo ang magkumusta.
Ay, kaya kami, sorry.
Oo.
Ah, sige.
Masaya ka, nakasama mo si Kuya Benny ngayon?
Oh, siyempre, sir, ikaw naman, sir, talaga. Asawa ko naman.
Oo. Ngayon, alam mo na, no?
Sige.
Malaki na talaga pagbaba, alam na niya yan sa...
Sir.
O, dapat hindi na tinatanong ni Daddy Frankie kasi asawa nga naman talaga.
Ay, asawa talaga noon pa.
Oo. Mamaya, yakap mo si Kuya Benny doon, no?
Oh, sir. Oo, sir.
Anong gagawin natin doon?
Sige naman, sir.
Sige lang, yakapin mo lang.
Ay, okay. Yakapin ko.
Oo, siya lang yakapin mo, asawa mo.
Yakap mo.
Tatay Benny, baliktad eh.
Oh,
Si Tatay Benny, Kuya Benny nahiya ngayon eh.
Oo, ay, asawa ko naman diyan.
Oo, huwag kang mahiya, kaya asawa mo naman yan.
Siyempre naman, sir.
Oo.
Ikaw naman talaga, hindi na pwedeng kumustahin.
Pwede, kumustahin mo, kausapin mo.
Ay, si Mang Benny na lang.
Oo, siyempre, yung asawa mo.
Babay na talaga. Ni sir nga talaga. Ay, sige.
Masaya ka na nandito si Kuya Benny.
Oh, sige, sige.
Oo.
Oo, sir.
Okay, so ipa-ready natin ang pagkain nila.
Oh, sige, sige. Bakit ikaw naman, sir?
Oo, sige.
Oo. <laughs> Ikaw naman. Bakit umalis ka na nga, sir?
Okay lang. Kasi binibigyan ko.
Ayaw mo na kami yung kumusta,
Kaya ako umalis kasi gusto ko, enjoy nyo yung moment sa inyong dalawa yan. Tignan mo si Tatay Benny na, sansangit na. Apay, sansangit ka, Kuya Benny.
Ano problema mo? Butong Butong kaya namatay da, underline.
kaya. Ano problema ta?
Sobra lang tuwa, sir.
Madi na tuwa.
Para akong
Madi na ta. Oh, sige. Sige,
dahil yung asawa ko may pagbabago na, sir.
Oh, sige. Oh, sige. Ay, no.
Kain na kayo. Yan, yung kahit ng dalawa ang pag-iisang dibdib.
Ah, kain na.
Halika na, guys.
Hindi ka na, kain na.
Ay, kain na.
Kain na.
Bakit hindi ka mga kumain?
Mamaya na, mauna muna kayo. Siyempre, kailangan.
Ay, sige naman. Ikaw na mo.
Ito na, Ito na, ito.
Ikaw na. Ay, Ay, sige, sige.
Kain na tayo.
Ayan. Dito ka, kuya.
Ay, dito na ako.
Ay, dito ka na lang, Day.
Ay, ikaw na bahala. Sige, bakit hindi ako pa kumain? Ay, ikaw na.
Yes, mamaya.
Yes.
Sige, mauna muna kayo, ha? Sige, Day. Have fun.
Kain na tayo.
Sige.
Dasal muna tayo.
Dadasal na. Oh. Ano mo? Ay, ganito.
Ano nga yung dasal?
Turuan mo ako para hindi ko naman alam ganito. Kuya Ricky, kakain na tayo.
Dasal.
Ay, sorry.
Teka na. Kain. Ano, gusto mo ito?
Kita mo.
Gusto mo?
Yun ah.
Yan.
Hindi yan.
Buhusin mo yan, ha? Teka na, sir. Kain na tayo.
Sir, kakain na. Kain na, sir.
Kain na.
Ikaw, sir, kain na.
Sige, Day. Kain na kayo, Day.
Hindi ka nakakain, bahala ka dyan. Sir, kain na.
Masarap yan, Day.
Oo,
Kain na, sir. Kain na.
Pero luto ni Chef.
Sige. O, sige, kain na.
Ano, ulam mo.
Hindi tayo kumain. Sir, kain na.
Sige lang, kain lang.
Bakit naman?
Oo, sige lang.
Ay, problema mo.
Wala. Gusto ko masaya ka. Sige lang, tay. Kain ka marami, tay. Dapat pati ikaw tumaba rin, ha?
Kain na tayo, sir.
Kain na, sir.
Huwag niyo kami alalahanin. Si tatay, malakas kumain yan, eh. Tabi mo lang, tay, pagkanin pa, ha?
Ay, sir. Sige, sige. Bye, sir.
Gusto mo gulay? Gusto mo ito?
Okay.
Gulay?
Ikaw, ikaw. Hindi tayo naman.
Ah, yan ang tubig.
Kain na, sir.
Kailangan maubos niyo yung ulam, ha?
Oo, siyempre naman ikaw, sir.
Para tumaba.
Ay, oo, para.
Taba ka. Ah, masarap ba yan?
Siguro.
<laughs> Yung ulam mo.
Masarap. Madi, ito yung Mang Bini. Madi makikana. Ano, may boss ko ato. Yung pala.
Boss mo yan.
Bakit, sir?
Wala, masaya ako para sa inyo.
Ay,
Ay, ubusin mo na to, Tay. Wala nang kakain.
Tama na ako.
Hindi, si Tatay, Kuya Benny ba? O, ayan, oh. O. Ito, gusto mo to?
Ubusin ko na.
Tama. Sige, tama na yan, sir, ah.
Ubusin mo yung kanin, Tay.
Kain ka lang, kain. Ubusin mo yan.
Huwag mahiya. Kain lang tayo. Sige na.
More water. Okay?
Sir, maraming salamat po.
Ayan.